Yun, isang magandang araw mga kusinero at mga kusinera. Magluluto naman tayo ngayon ng pineapple pie. Kaya samahan niyo ako sa aking gagawin pagluluto, mga kusinero at kusinera. Umpisahin na ang pagtitimpla. Lagyan ng isang basong tubig. Lagyan ng isang cup na yeast. At lagyan din ng baking powder. At hulugan natin ng sugar brown. Hulugan din natin ng dalawang cup ng mantika. At hulugan din natin ng kalahating kilong harina mga kaluto. At tapos ay atin ang i-mix. Yan, atin ang masahin. Umpisahan na ng pagmamasa mga kaluto. Then ang gagamitin natin dito pag nagmamasa tayo ay yung tresera na harina, yung mayabo. Yun ang aking ginagamit ng pangmasa dito mga kaluto. Mas mainam kaluto ang tresirang harinang gamitin pag kayo nagmamasa na para hindi kasi nung kumapit sa ating kamay mga kaluto. Yan ang inyong ibuburbor pagka kayo nagmamasa. Hindi kasi nung makapit. Yan, masahin natin mabuti. Ganaray mga kaluto. Pagkatapos natin itong masahin, ay siyempre lalagyan natin ito ng plastic. Tatakluban natin ng plastic yan. At atin munang paalsahin ng mga ilang minuto. Ito yung ating gagawin pabalat mga kaluto. Yun, ari na nga. Napakainam. Pwede na natin itong umpisahan. Umpisahan na natin ang paggagawa ng pabalat mga kaluto. At pagkatapos natin magawa ng pabalat mga kaluto, ay di siyempre dadako na tayo sa pagluluto ng ating palaman ito mga kaluto. Maggagawa muna tayo ng dalawang pabalat, isang pang ilalim at isang pang ibabaw. Yan. Ganyan ako gumawa ng pabalat mga kaluto. Lalagyan ko sa ilalim, buburburan ko sa ilalim ng harina. Eh, mayabo din ang ginagamit ko dito mga kaluto. Kaya nilalagyan ko ng ganyan ay para hindi kumapit sa ating lamisa. Yan. Ganyan mga kaluto ako kung gumawa ng pabalat. Ganda rin nga ang sinasabi ko mga kalutaw ay kung sakaling mapanood nyo rin videong aray, ay baka sakaling kayo makakuha ng idea kung paano gumawa ng pabalat ng pineapple pie. At saka ang isa pa ay napakainam naman mga kaluto.
Ay kung aling video ari mapanood nyo talaga, ay huwag na huwag nyong kakalimutang i-like at i-share ang video aray. At syempre naman mga kaluto ay napakainam ay kung magko-comment kayo para malaman natin kung saan baga nakaabot ang video aray. Ay siya, ganaray mga kalutaw. Ay kapag napanood nyo rin video aray, ay di maraming salamat na rin sa inyong mga suporta. At dun sa hindi pa nasuporta, ay salamat na din, ay bay suporta na kayo. Tapos na tayong gumawa ng pabalat mga kalutaw. Ay dumako naman tayo sa paggagawa at pagluluto ng pangpalaman nito mga kalutaw. Nagsalang na nga ako ng kawalay, nilagyan ko na ng isang basong tubig mga kalutaw. At maglalagay tayo dito ng dalawang cup na sugar white. At naghulog na din tayo ng pineapple tang. Kalahati lang ang ating ilalagay para hindi maasim mga kalutaw. Tapos naglagay tayo ng pampakulay. Naglagay na rin tayo ng vanilya. Yan, ganito lang naman ako magtimpla ng pampalaman mga kalutaw. Naglagay ulit ako ng isang basong tubig, tapos naglagay ulit ako ng isang cup na harina. Ito mga kaluto ay trisira yung aking tinitimplang yan. Nag-add uli ako ng kaunting food color at tapos mag-a-add uli ako ng kaunting isang cup uling ano, isang cup uling vanilla. Kapag yan ay hindi na kumakapit sa ating pangbating yan, sa ating pangkasaw na yan, ay siyempre pwede na nating isama yan do sa ating unang tinimpla sa kawali. Pwede na nating ihulog yan mga kaluto. Ang apoy nito mga kaluto ay kinakailangang mahina lang, hindi masyadong malakas ang apoy. Dahil kapag malakas ang apoy niyan ay sigurado kong madaling kakapit-kapit yan mga kaluto. Kaya kinakailangan banayad lang ang ating apoy niyan mga kaluto.
Ito na yung puyot. Bakit wala naman ng bread eh? Ano na? Ko, ano pa ba? Ano na, basta ka?
Ah.
Ano naman?
Tikman mo. Yan.
Hmm.
Kasya pa.
Sarap. Ah, ang taas niya. Mm. Sarap. Mm. Mm.